Morning, Kajiman. Mag-harvest tayo ng gulay na pwede nang i-harvest. Ayan, Kajimar. Ito, harvestin na natin to, Kajimar. At saka ito. Harvestin na natin to, Kajimar. Ayan. Ayan, Kajimar, may butchoy ako dito. Pwede nang harvestin, Kajimar. Ayan, Kajimar, oh. Dig na yan siya, Kajimar. Saka ito, Kajimar. Mga ilan ito, Kajimar, oh. Ayan, harvestin natin yan, Kajimar. Ito. Mm. Saka dito, Kajimar. Ano ba ito? Mm. Ayan. Saka ito, Kajimar. Ayan. Pwede na natin yan ilagay sa luto nating ulam, Kajimar. Pwede na yan, Kajimar. Ito, Kajimar, oh. Ayan. Yan yung butchoy, Kajimar, oh. Hmm. Ayos, Kajimar, ito. Pwede na ito, Kajimar. Ayan. Ayan. So, marami-rami na yung... Kasi magluto ako ng pochero, Kajimar. Kasi bibili kang... Kaysa bibili ka ng repolyo, meron ka naman ng maha-harvest na rito. Ayan. Kuha tayo ng butchoy. Ito na yung butchoy, Kajimar. Ganyan lang talaga kaliit yung butchoy na ano ko, Kajimar. Kasi hindi yan masyadong lalaki yan. Kasi ano yan eh. Tawag dito, paso lang to eh. Paso. Hmm.
Ayan, Kajimar. Ayan, butchoy yan, Kajimar, oh. Okay na yan siya, Kajimar. Tapos may nakuha kong mustasa at saka pitsay, Kajimar. Pwede na to. Halo natin doon sa may ano, kutsero. Tara, magluto na tayo. Ayan, Kajimar, start na tayo. Iprito muna natin yung, yung isda na yan, Kajimar. Iprito muna natin yan. Ano to? Ano ba yung isda na ito? Kalimutan ko yung isda na ito. Salmon. Ayan, prito muna natin yan. Ayan, Kajimar, yung na-prepare natin. Ayan. Oh. Yung na-prepare na natin para ihalo doon sa isda. Ayan. Ayan, Kajimar. Hmm.
Uy! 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 Tago-tago. Ano ba sila? Natalsikan na kasi ako dun sa mata eh. Update. Pati ito. Uy! Nanunog man. Mahina na nga lang apoy eh. Sunog. Ano yan, Kajima? Yung asin ng isda. Yan. Nanunog siya, nanunog.
Ay, pag kasi pagtalunan man din ah, itong saging ko. Ah, sa pagtalunan. Kaya kailangan pag nagprito ka ng isda ka, Jima, kailangan nakasalamin ka. Kay na ano na ako ka, Jima, natalsikan na yung natamaan na yung mata ko sa ano, mantika. Napakahapdi. Sa may ingay ni Ada. Ingay na Adeline.
Ililipat natin ito sa malaking kawali, Kajimar. Kaya lang naman kasi ako dito nag gisa, Kajimar. Nandito na kasi mantika. Pag nalagyan natin ng tubig to, Kajimar, lipat natin sa malaking kawali. Hello, Kajimar. Hi. Hi. Hi, Kajim. Hi. Flying kiss mo sila. Hi, flying kiss na flying kiss. Flying kiss. Kiss mo sila. Kiss mo sila. Uy. Uy. Ay, no, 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 no.
Ha? Ayan, ang batang maingay. Makulit. Kanina, umiyak siya kanina. Binalatan ko yung carrots. Ay, makinig ka. Makinig ka dun. Binalatan ko yung carrots. Tapos, kumagat ako. Nagalit. Ay, gusto niyang kumagat din. Ang ginawa ko, nag, ano ako yun, naggadgad ako ng carrots. Binigay ko sa kanya, <laughs> binigay ko sa platito. Eh, ko, eh, kain ng kain. Ayan. Aapat lang ang ngipin niya. <laughs> Ayan. O, kaya titingnan natin yun. Oh, oh, oh. Oh, kumukulo na, oh. Uy, sarap. Sarap, oh. Ano? Oh, yun na. Ayan na siya, Kajimar. Kumulo na, Kajimar. Lagay natin yung... Uy, may natirang mga ano pala, Kajimar. Lagyan natin ito ng... Lagyan muna natin yan.
Alam mo yung pang ganito? Yeah. Yan din yung kailangan ko eh. Sa barrel na alak ganyan.
Ayan na, Kajimar. Yung pocherong isda. Yan, lutong bahay lang to, Kajimar. Ha? Hindi yan special, Kajimar. Sinubukan ko lang naman na magpucherong isda. Yung ulo ng salmon ang ginamit ko, Kajimar. Puchero, ulo ng salmon. Kasi mas masarap yun, Kajimar. Ayan. Ayan, Kajimar. Pakuluan muna natin, Kajimar, para maluto lahat ng mga gulay natin, Kajimar. Ayan. Tikman muna natin, Kajimar. Kung very good na yan. Oh, ayan, Kajimar. Mm. Nangungulit eh, oh. Nangungulit yung bata, Kajimar. Ha? Oh. Ayan, Kajimar. Di mo lang to. Ha? Hmm? Close ko na yan. Oo nga. Hmm. Hi? Sino yan? Daddy. Hmm. Daddy? Uy, mabigat na kamo to, Kajimar. Naku, Diyos ko. Bigat na puriya busog, puriya busog, puriya buyag. Buyag na kaayo ini. Buyag na kaayo ini. Bata, ano. Hmm. Flying kiss mo sila. Flying kiss mo sila. Ba't ako ang tinitingnan mo? Ha? Ba't ako ang tinitingnan mo? O, flying kiss mo sila. Flying kiss. Ay, ay, doon. Doon sa kanila. Hi. <laughs> Flying kiss, flying kiss. Ganon, ganon, ganon. Ganon, ganon. Ganon, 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 no? Ganon. Ah, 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 ah. Ganon. Yeah. Ayan, Kajimar. Baka luto na yan. Ayan. Yan, Kajimar. Nakakita na ako ng takip na malaki. Doon sa isang kawali na malaki din. Okay na siguro to, Kajimar. Wow. Wow, wow, wee. Wow, wow, wee. Yan na siya, Kajimar. Na. O, di ba, Kajimar? Hmm. Hukayin natin yung nasa ilalim, baka masunog ba?
Ayan. Luto na, Kajima. Ready to eat na kami. Ayan, Kajima ha. Lutong bahay lang to, Kajiman. Hindi yan special. Ayan. Tikman natin muli. Ayan, masarap na, Kajiman. Ayan. Ayan, Kajiman, hanggang dito na lang. Natapos na natin pagluto ang isdang putsiro. Ayun ba yun? Tama ba yun? Ganun ba yun? Putsirong isda. O, baliktarin. Ayan, Kajiman. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Oh, diba? Oh, yung putsiro. Bye-bye.